Ah, magandang araw mga kabukis. Ako muli si Lito at welcome back sa aking channel, Mallarisgarden. Ah, kadarating ko lang, ah, may pinuntahan kami na hindi maiiwasan. Ah, kaya papasalin ko yung mga halaman ko ngayon na hindi ko napasal ng ano, ah, tatlong araw o mahigit pa. Na hindi ko napasal. Makita natin na medyo ah, medyo naglalanta. Papakita ko sa inyo kung ano mangyayari pagka medyo napabayaan natin yung mga halaman natin, lalo na yung mga ah, bougainvillea natin. Uh, iniisip natin na matibay sa init, pero uh, pag hindi natin nadilig, ganito ang nangyayari. Uh, pakita ko sa inyo. Uh, umpisa natin dito, ito. Uh, nakita, nakita natin ito, pero yung dahon niya napansin natin na medyo lanta, pero may mga bulaklak siya naman. Ayan, oh. Eh, ito, pagka napabayaan na natin ng matagal, eh, maaaring hindi magtuloy yung mga bulaklak kasi kung magkukulang sa dilig. Oh, ayan. Eh, ito madidiligan ko na, pero baka bukas na kasi medyo hapon na ngayon. Oh, ayan. Pasan natin na yung dahon niya, ayan, oh. Ah, nag-iiba ang kulay niya. Oh. Variegated siya pero parang ah, nalulukot, nalalanta, di ba? Ayan, oh. Kulang sa dilig. Ganyan yung mangyayari na tuyong-tuyo yung ah, pot niya, yung lupa niya. Ito dito naman, makita nyo yung mga bulaklak niya, ayan, oh. Ah, nakahapay siya. Ayan, oh. Kulang sa dilig, mapansin ninyo, oh. Ah, nalulukot yung mga bulaklak. Nakaganyan, no? Eh, bukas na ako mga kadilig. Pero ito talagang ito, ah, papalagas na ito. Ah, bulaklak, nag-uumpisa pa lang uli. Ayan, oh, namumulaklak na uli. Ayan. Ah, nabilis ang paglanta. Kulang sa dilig. Ito pa yung kahit walang bulaklak pagka ganito. Tingnan niyo, mapansin niyo. Ito, oh. Ah, balubaluktot na, oh. Ah, kulang na kulang sa dilig. Pero bukas ko na didiligan ito kasi hapon na. Kahit dito yung walang bulaklak, kita niyo, mapansin niyo. Matindi nangyari dito. Ito. Nakita niyo yung bulaklak niya nalaglag dito. Ayan, oh. Oh, yung mga bulaklak. Ah, nalanta siya ng husto. Ayan, oh. Kulang sa dilig. Wala tayong magagawa kasi ah, uh, pinuntahan tayo. Ah, wala naman akong kasamang magdilig. Pero meron din naman na hindi pa naglanta yung mga ganito. Ah, namumulaklak. Mamaya pupunta tayo doon sa malalaki ko, yung mga grafted ko doon. Tingnan natin kung nalanta din. Ah, dilig lang naman ang kailangan ng mga yan.
Ah, ito, mapansin nyo ito, oh. Ang lalaki na ng pot niya, pero nakita nyo nalukot yung mga dahon na yun. Oh. Ah, tatlong araw ba naman na hindi tayo nagdilig eh. Talaga medyo masasaktan siya. Ito yung may mga bulaklak. Ayan oh. Ah, yung mapapansin nyo pag kulang sa tubig, ah, yung lumalaylay, bumabaluktot yung mga dulo niya, ayan oh. Nakabaluktot. Ah, hindi fresh yung mga bulaklak niya. Ayan. Talagang medyo ano eh, nalanta. Pansin nyo. Ah, dito pa rin, oh. Napabaya. Ito, pagka ganito na, oh, wala na ito. Bago pa lang pero talagang nalanta siya, oh. Ah, nasunog ba yung mga gilid niya ganito, oh. Ito, oh. Kulang sa dilig. Ayan, ganito ang mangyayari, oh. Baluktot na yung ano, mga dulo. Ah, kahit na ito mga blueberry ko, mga bagong bulaklak pa lang ito, oh. Ah, medyo tinamaan. Kaya na mangyayari kung tayo, ah, mapapabayaan natin sa dilig. Ah, talagang magdadry yung mga lupa niya ng gusto. Dry na dry. Ito, ito buti isang pa na to. Ito, lanta na rin pala. Ito. Pero ito, mahahabol pa ito. Bukas ko na didiligan. Kaya kung papabayaan natin tuloy-tuloy, eh, talagang malalaglag yung mga bulaklak niya. Kaya kailangan natin na tuwing ikalawang araw o minsan isang araw, lalo kung may mga bulaklak, diligan natin para hindi masira. So kahit dito mapansin nyo, talagang lantang-lanta. Pabayaan natin sa dilig, di ba? Ay, hindi bale. Ah, may pinagamot kasi tayo, hindi natin maiwasan. Nagbantay ako sa ano, sa hospital kaya nagkaganito. Wala namang magdidilig na maiwan. Ah, dalawa kami ni Missus na nagpunta.
Tignan nyo, oh, nalulukot yung ano, bulaklak niya. Lanta talaga. <laughs> Lanta. Nakaka-recover pa ito. Didiligan ko. Kahit yung mga rose natin, ayan oh. Ah, pag nagkulang sa tubig, ganito rin ang mangyayari oh. Ah, madali siyang lalagas. Ah, dito. Medyo maliliit pa ito, paninta ko, pero makita nyo, oh. Ah, naglanta na agad. Mabilis siyang nalanta. Kulang sa tubig. Ayun, oh. <laughs> Wala nang buo. Ah, meron dito, meron pa naman dito. Ito, ah, medyo buo-buo pa. Ah, maliliit pa to, mga paninda namin, pero talagang naglanta. Ayun, ah. Dami kagat ng hayop ano, hindi rin na-spray yan eh. Ito naman yung mga paninda ko, maliliit ang pot. Ah, yung malalaki yung pot kanina eh, ito maliliit.
Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ah, bye-bye.